Pwede yung upuan.
Yung marshmallow ko!
Ay! Bakit naman yung na lang kasi?
Mm.
Uy, ang dali. Tawa kayo.
Kukuha niya lang.
Nakakaalis na ng...
Wow.
Uy, hindi, kain na.
Tawa daw kayo.
Ha? Ha?
Imbis na smile lang eh.
Patay, tignan niyo naman, busy-busy kayo sa pagkain.
Crush, kumain ka na.
Yung marshmallow ko.
Okay lang.
Uy, nangunguha ka, David.
Kaya mo kaya? Dumiting ka eh. Salamat ka na. I'm care for you eh.
Ha?
I'm care for you.
Picture yan! Picture yan!
Tiga lang.
Hindi naman English major ko eh.
Alam mo ba, tapos naman ng beses ko nang pagkain ng cake na gano'n.
Explanation.
Para major mo, pare. Music.
Buti na lang.
Please don't stop the music.
Meron kami! Hindi ano, buti
Bye.
I just can't refuse it.
Bye. Hindi si, buti hindi ano, ang tawag doon?
Masarap ano?
Hindi.
Tumutungona. Diba?
Please don't stop the music.
Sarap. Sabi.
Hindi, kumain na lang ako.
Oo nga, crush pag ito naubos namin.
Sige lang.
Ano, kukunan kita.
Huwag na.
Masarap no?
Ako kuha.
Sarap.
Ako kuha!
Hmm? Okay na ba yung sa tatlo? O dagdagan natin?
Sarap naman. Sarap. Oo nga, sarap to.
Yan si Davin.
Hmm. Huwag ka makulit.
Huwag ka makulit.
Huwag ka ma- Ay,
Sa akin chocolate ng din. Oh.
wala mo five seven.
Kami na kumain. Alam mo, magpagod ha?
Gago ka talaga, David.
Hindi masarap. Di ba? Masarap, di ba? Masarap. Masarap yung cake. Hoy! Cake ko yan!
Tignan mo nga, nag-aagawan sila.
Ito lang sa gitna, oh!
Kaya
Kasi nakapalo ko yung kuha mo.
Ikaw ang kumuha ka sa amin, eh! No, no.
Una ba yan?
No, no.
kaya ko. Kumain ka.
No chocolate ko.
Tignan mo yung dalawa, hindi na nakakain.
Hello? Ayun o.
Ayun oh.
Hello?
Sinasamantala mo.
Ay, gago ka talaga, David.
May sukob doon, oh.
Ay! Ba't tayo wala tayong gitna?
Punta ka ko mamaya.
Ayun.
Ay, ang sarap, no?
Ayun! Bumungad na yung gitna nila! Sabi niya wala.
Ang pangit pakinggan.
Ano?
Bumungad na yung gitna nila.
David, ang...
Sabi mo wala kayo gitna. Yan na lang oh.
O, bakit mo kinukuha?
Siyempre, kukunin ko yan. Ang purpose para ko.
Ah, hindi ko nakain.
Yung busy.
Ang tamis.
Diet.
Kaya ang bawal sa'yo.
Ang tamis ng gitna niya.
Hindi ko alam mo ba kami?
Ano naman ang cameraman?
Ilang minutes na?
Hindi ko alam eh.
Hindi ako focus.
Huwag na
Iba yung gusto mo i-focus eh.
Mm, mm.
Hmm.
Sure, sure yan.
Ito, sis.
Dali, kinukuha na, na ta- kinukuhanan tayo ni Dave.
Hindi ko
Ito yung gitna. Hmm, ano ba naman yan?
Huwag ka naman chocolate! Hindi ko naman <laughs> nakuha. Seso.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Alas tres pa lang pala.
Bago pa nga.
Ayoko.
<laughs>
Ano ba yun?
Hi. Cake, gusto mo, Davin?
Ano mama? Pag five minutes, stop mo na.
Ako na nga. Ako na lang.
Para, para mababa sa YouTube.
Ako na lang. Ako na.
Yeah.
Eto po, ang magaling lumangoy.
Dapat pwede niya sa Friendster, di ba?
<laughs>
Ah.
Ipopost mo sa video back.
Yayaman ka dyan, yayaman ka.
Gusto ko yung nilagay. Gusto ko gano'n.
Paano makapag-lunch?
Yayaman ka dyan, sis. <laughs> Yayaman ka.
Customize ka. Ah, mag-upload ka sa YouTube.
Tapos,
Uy, gumalaw na siya, kaya hindi siya gumagalaw.
Kasi na, gawa mo na ng account.
<laughs> Gumalaw na siya, oh. Yan. Magkapalit kayo ng mukha.
Naging friends na tayo, di ba?
ikaw, crush, hindi mo ako inaano.
Nasa Friendster.
Alam mo ba, friend lang yan ako, tsaka si Mark.
Hindi mo ako ina-accept.
Sarap. Si Myrick tayo.
Wow naman, ang sweet. <laughs>
Friends.
Ano ayaw?
Pasaway ka.
Ah, hindi mo naman ako ina-add eh.
Only friends na ako, B
Hindi niya nga ako inaano eh.
Friend lang nga niya ako.
Bakit di mo ako inaano? Na?
Hanapin mo na Annalyn Cortez, tapos Kyla.
Wala kawawa. Ay, check kapatid mo. Friend mo.
Pinat na kita. Tignan mo doon sa pending mo.
Oh, hindi nga.
Oo.
Tumayo tingin ni David sa gitna.
Anthony, hindi mo ako ma-add kasi hindi mo apil alam alam.
Ay, naku, nabungad. Ano, ano ba yung nabungad?
Alin,
Hindi, hindi mo alam kung ano nakalagay dito.
ay, may sakit pala sila kasi bawal yung sa matamis.
Kaya, sabi ba ba?
<laughs>
Uy, ano ba?
Metal na ako eh, kaya nag-iba na ako.
Kailangan.
Inano kita eh, hindi ka naman nag-approve eh.
Huwag magkalikot.
Hindi na kasi. Kailangan ko lang magbukas ng
Ay, bawal sa mga iinom yung chocolate nga pala.
Ay, ano ba yun?
Oo, oh, bawal, oh, bawal sa mga lasing.
<laughs> Aray ko. Sakit. Minatukan ako.
Oo ba na?
Ilang minutes?
Yes.
Ay, Ben, ilang minutes? Five?
Ay,
Bakit bibili ka? Bakit bibili ka?
Dalang sana kita sa inyo.
Pero,
Mukha mo.
Really?
Matawa ito.
Ano pa?